Mga kapobre, kani bitawng mga tawo nga walay mga respeto, mga kapobre. Feelings mga perfect, mga kapobre, feelings mga dato, feelings nga mga kuan. Maayo untag magabaan na sila, mga kapobre, no? Maayo unta og pailhon na sila sa Ginoo, mga kapobre ba. Kay makabiktima pa man naglain, mga kapobre. Grabe ka mga atik, mga kapobre ba. Murag si kinsa, mga kapobre ba, nga wa gyud sila masayod nga inig kamatay ana, mga kapobre. Ay, wala gyud magbitbit bisag isa, mga kapobre ba. Ay ilaha nga sobra kaayo kaburiton, mga kapobre. Walay pakialam, mga kapobre, makasagasa sila basta kay makapamburit lang sila, mga kapobre. Pero sagdi lang, mga kapobre, moabot ang panahon magabaan na sila, mga kapobre, no. Na dinhi lang tataman, mga kapobre, maayong gabii sa tanan.